So yun, welcome back mga boss. Ito, update lang tayo dito. Ready for slab na. Magbubuhos na sila ngayon. After fifteen days. Yan. Nakaabang na rin yung C R, sa lababo, tubig. Yan. Yan na. Abang na rin sa electrical. Alright. Yan. Electrical. Mga kapasok, tsaka outlet. Okay na. So ito yung latag ng bakal namin na. Sa taas, isa sa taas, isa sa baba. Okay. Sa liwaan. Yan. Tapos, yung biga, apat na sixteen millimeter, tapos dalawang twelve millimeter sa gitna. Yan yung biga. So, bali ito ay forty-three o forty-five square meter, second floor. Tapos yung first floor nito, bali ang poste niya ay anim. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yung ilalim niyan ay apat na twelve millimeter lang yung poste. Pero malalim yung parilya at saka malaki. Malaki yung hukay ng poste. So nagpadagdag kami ng isang poste sa gitna na walong sixteen millimeter. Tapos nag-cross ng biga para yung sixteen millimeter na yan ang magdadala. Yan. Tapos nagpadagdag rin ako ng dalawang poste dito para sa hagdan. Yan. sixteen millimeter yan, anim-anim. Para at least may puwersa yung matulungan yung anim na poste na twelve millimeter lang yung bakal. Pero apat lang siya. So ito, tiwala na dito siguro. Ayos na to. Yan. Alright. Ito yung sa kapitbahay namin. Eh, sabay kami nagpapagawa.
Yan. Yung mga ginamit ko pala dito, ginamit namin, Neltix, no? Na P V C pipe, panggapang sa mga electrical. Ayan. So, after fifteen days na working days, from naghukay ng tatlong poste sa dalawa, tatlo sa gitna. Tapos, nag-clear ng mga uh, demolition. Ito na siya. Ready for slab na ngayon. After fifteen days. Ngayong araw, mag-i-slab na sila. Alright. Yan. Nag-cross siya ng biga. Dito, sa gitna. Pati dun. Biga rin yan. Yan. Biga yan. Hagdan. So, ito, matibay na to. Pwede na to pang third floor. Good. Yun lang. Siguro yung up, cost update nito, nasa two hundred thirty na. Yan, yan pa lang. Kasama na to ha, yung pag-i-slab ha. Pati yung mga bakal lahat na yan, mga bakal. Nasa two hundred thirty na to.